May nagsabi pala sa akin, gulatin mo yung mga tao nakapaligid sa'yo, magpakasal ka. At grabe mga guys, di ko expect to. Bigla lang din kasi mga nangyari. Mamaya ikikwento ko na lang sa inyo. Basta samahan nyo muna ako ngayon sa mga nangyari sa kasal namin. Sa lagi ko nga pagbukas ng pintong to, hindi ko expect na ikakasal na ako ngayon. Parang feeling ko kasi sobrang bata ko pa para ikasal. Pero nangyari na to mga guys. Kaya bago nga magpakasal, naghanap na nga muna ako ng malapit na gupitan para gwapo si Chawot sa kasal niya. May kaibigan din pala ako ng gugupit dito malapit sa amin. Kaya sa kanya lang din ako magpapagupit. Ang tagal ko na nga gusto magpagupit. Kaso nga lang ang daming ginagawa. Kaya nakuha na nga humaba ng buhok ko, di pa ako nakakapagpagupit. Pinuntahan ko na nga si Joseph sa bahay nila kasi meron siyang barbershop dito. At siya nga yung manggugupit ngayon kay Chawot. Sa tuwing nagpapagupit pala ako, ang dami nagtatanong sa inyo kung anong pangalan ng pinapagupit ko. Maging ako mga guys, hindi ko rin alam kung anong tawag sa gupit na to. Basta pinapabawasan ko lang. At yung ginagamit nga ng gunting, yung pantrim. Pinapaiklian ko lang ng onte para hindi masyado magbago yung mukha ko. Eto na pala yung nagupit sa akin mga guys. Nagustuhan ko naman yung gupit ko ngayon. Mukhang makakatatlo pa yata akong kasal nito. Chawot! Pagkatapos nga makapagpagupit mga guys, nagpaalam na din ako sa dalawang lovebirds kasi ilang oras na lang magsisimula na yung kasal. Ang tagal ko na hindi nagugupitan. Kaya ang presko din sa pakiramdam kasi ang liit na ulit ng buhok ko. Pagka-uwi ko nga mga guys, naligo na din ako kaagad, baka nauna pa sa akin yung bride ko. Chot! Ang tagal ko na hindi nakakaligo. Kung hindi pa siguro ako ikakasal, di pa ako maliligo mga guys. Bago ako dumiretso sa venue, dinaanan ko na nga muna si Sir Rob para kunin yung pinagawa kong damit. Nagpagawa pala ako sa kanya ng isang araw ng modern barong. At etong tinahi nga ni Sir Rob na damit, ito yung susuotin ko para mamaya sa kasal. Ang ganda nga ng telang ginamit niya. Kaya sobrang nagustuhan ko din talaga yung ginawa niya. Pagkatapos nga namin makuha yung damit na susuotin ko, sumama na din sa amin si Sir Rob kasi siya rin magbibihis sa kapartner ko. Secret married lang dapat to. Kaso nga lang kapag na-post na tong vlog na to, hindi na to secret mga guys. Sa Pampanga lang din pala namin to ginanap. Kaya ilan lang din talaga yung dumalo. At makalipas nga ng ilang minutong biyahe mga guys, nakarating na din kami dito sa hotel kung saan kami aayusan. Nandito na din pala yung bridal car. Mukhang nauna pa yata sa akin yung kapartner ko. Chot! Mamaya ko na siya ipapakilala sa inyo. Basta hanggang ngayon habang papasok ako dito, hindi pa rin ako makapaniwala. Salamat ulit sa team ni Sir Rob. Pagdating ko nga sa venue, yung una ko ang tinignan yung setup kung saan kami ikakasal. Ang ganda nga ng pagkakagawa. Kaya kung hindi man kita naimbitahan dito sa ginawa kong vlog, parang na-invite na din kita. Yung napagkasunduan pala naming ayos. Korean vibe yung dating. At glass naman yung inaapakan namin. Matibay naman daw tong glass. Kahit magsayaw daw ako ng TikTok mamaya dyan, hindi mababasag. Yung sunod ko naman pinuntahan mga guys yung reception. Ang ganda nga din ng reception namin dito. Kaya panigurado ako, hindi lang kayo mag-e-enjoy, pati yung mga bisita. Chinek ko na din yung mga photo booth, kung umaandar sila ng maayos. Inagahan ko talaga sa pag-check mga guys. Para mamaya sa kasal namin, tawa-tawa na lang ako. Chot! Nakalimutan ko na nga din kung anong tawag dito. Basta yung alam ko lang, magugustuhan to ng mga pupunta sa kasal namin. At eto naman yung photo booth. Basta marami pang ganap dito mga guys. Tinawag na din pala ako na mag-aayos sa akin kasi ilang oras na lang magsisimula na yung kasal. Nagdadatingan na din kasi mga tao. Kaya kailangan na din talaga maayusan si Chawot. Diretso na din pala ako sa dressing room para makapagbihis na. Kasi sa mga oras nga na yan mga guys, pinapamadali na ako. Ilang minuto na nga lang din kasi magsisimula na yung fashion show.
Marami pala kaming ikakasal dito, mga guys. At hindi pa ako tunay na ikakasal. Sabi kong biglaan lang to. Kasi nag-chat sa akin yung designer ko na kailangan daw nila ng groom. At dahil wala naman akong ginagawa, pumayag naman din ako kasi bagong experience to. Sila pala yung partner ko ngayon. Siya yung mutya namin dito sa Pampanga. Nabanggit ko naman sa kanya kung ano yung content ko ngayon, mga guys. Buti na nga lang din talaga pumayag siya. Marami din pala kaming by partner dito. At yung ginagawa nga pala namin dito, mga guys, nagpa-fashion show. Magkakaiba nga kami ng kasuotan at magkakaiba din yung mga designer. Kaya yung mga dumalo ngayon, mga guys, sila yung mga may balak magpakasal. At kami nga yung mga naging model. Marami din pala mga supplier na mga nakadisplay dito. Kaya yung pinuntahan ko nga ngayon, mga guys, bridal fair kung tawagin. Na sa mga gusto magpakasal, pumupunta sila sa mga gantong event para magkaroon sila ng idea. Pero sa ngayon nga, mga guys, masaya na ako sa mga ganto muna. Saka na siguro ako magpapakasal pag nakilala na kita. Charot! Pagkatapos nga namin maglakad isa-isa, naging parang display kami dito sa harapan para ipakilala na din kung sino yung gumawa sa mga suot namin. Ang ganda nga ng mga gawa ni Sir Rob. Kaya panigurado rin ako kapag totoo na ako ikakasal, siya rin yung gagawa sa mga susuotin namin. Ang bait din ng mutya namin dito sa Pampanga, mga guys. Yun nga lang talaga, medyo matangkad siya. Kinailangan ko pang itaas yung mga paa ko dyan para mas mukha akong matangkad sa kanya. Shout out ko na din pala sina kuya na updated sa mga ina-upload kong vlog. Pagkatapos nga ng fashion show, pumasok na nga muna kami sa loob para makapag-video. At dito nga sa loob, mga guys, dito mo makikita yung mga setup na pinakita ko sa inyo nung una. Kaya sa mga kinakasal, dito sila pwedeng pumili kung anong gusto nila maging design sa kasal nila. At kada model nga na rumampa kanina, pinicturan kami ng magkakaibang anggulo dito sa loob. At dahil mas matangkad siya ng onti sa akin, mga guys, kinailangan ko pang umakyat para mas magmukha ako matangkad sa kanya. Matangkad naman si Chawot, mga guys. Yun nga lang talaga, mas matangkad siya ng onti. Huwag niyo muna akong batiin ng congratulations sa comment section kasi di pa talaga ako kinasal, mga guys. At saka huwag niyo kaming isi-ship kasi may jowa na siya, mga guys. Pumunta lang talaga kami dito para magtrabaho. At ang pagpapakasal nga, kailangan mo talagang pag-isipan ng maraming beses bago mo pasukan. Pero kung ikaw naman papakasalan ko, di ko na pag-iisipan yun. Ayun lang. Bye-bye!